Zombie, hi, I'm a E A T vlogger.
Oh, okay.
Oh.
Hi! Shout out sa mga legit Dabarkads dyan! Nandito tayo sa Enchanted Kingdom.
Ayun. Uh, ah, kailan namin kayo makikita sa E A T uli?
Tara, let's go! Po!
Kailan namin kayo makikita sa E A T?
Mga Jan- January po!
January! Thank you very much, Zombie! Salamat! Ayan guys, very good! Guys, oh, tingnan nyo, oh. Oh, oh, ha? Oh, so ayun guys, pasensya na po, ah, medyo mahina ang ating audio kasi maingay. Nandito tayo sa Enchanted Kingdom, sa likod ko. Nandoon sila Zombie, nagpe-paintball kasama sila Matteo Guidicelli. O, pero narinig nyo first hand yung pong napakagandang balita. Alam nyo kasi, paulit-ulit na lang sa live, pare-pareho ang tanong, nasa na si Zombie? Tanggal na ba si Zombie? Kailan babalik si Zombie? Paulit-ulit. O kaya naisipan ko na hanapin ko na si Zombie. Try kong tanungin. Uh, hanapin ko, saan ba ang mall show ng Penduko? Kaninang umaga lang to. Kani, saan ba ang mall show ng Penduko? Hinanap ko. Ngayong araw. Saan? Sa Enchanted. O, drive tayo papuntang Laguna, Santa Rosa. Bumili tayo ng ticket, one thousand one hundred. May libreng rides na yon, kaya pwede ko mag-rides mamaya. Ka- kaso medyo duwag ako mag-rides. <laughs> Tsaka mag-isa lang ako. O pero, tingnan nyo naman, sulit na sulit yung aking binili <laughs> na ticket. Kasi po, nakausap ko first hand. Naunan bumate si Zombie sa mga Dabarkads. Sabi niya, hello Dabarkads, yan, kamusta kayo, ganyan, ganyan. Tapos tinanong ko, kailan ka babalik? Mga January. O siguro mahirap nga naman kasi mag-promote, promote ng Penduko. Tapos syempre yung commitment sa E A T. So baka ito ay para sa, sa ibang ano, sa ibang mga gagawin ni Zombie. Ayan na, palabas na sila, nandun sila sa likod ko. Yan, palabas na sila mamaya. Meron silang show doon, manood tayo, abangan natin. O pero yun na nga, so si Zombie po mga January daw babalik sa Dabarkads. And tingnan nyo naman yung epekto. Pa, uh, yung sa live ko makikita nyo, napakaraming nagpapapicture. Napakagaling, napakahusay. Uh, yan yung epekto dahil siya ay kasama sa Dabarkads. Kaya nakakatuwa. Ayun si Zombie oh, nagli- nagliligpit sa likod. Ayun na, oh, papunta na doon kasama na nung mga kasama niya. So, sikat na sikat na si Zombie dahil sa, sa E A T at dahil sa suporta ng mga Dabarkads. Kaya kahit saan siya pumunta, ang dami nagpapapicture. So artista na siya talaga. Kasama siya sa M M F F, kasama siya sa mga mall show, kasama siya sa parade, kasama siya sa premiere night, doon sa awards night, at uh, lehitimong artista na si Zombie. Kaya ako ay tuwang-tuwa. At napakabait. Ang dami nagpapapicture, nagpapa, nagpapapicture siya. Talagang napaka-humble at down to earth. And syempre, once a Dabarkads, always a Dabarkads. Kaya yun muna guys. Pakita ko sa inyo yung ilang video nung kinukunan ko sila dito sa paintball. Lilipat na sila, okay? So, yun muna. Yun po ang good news. January babalik si Zombie sa E A T. Sabi niya, mga January. Okay, so sana, sana, suportahan natin yung Penduko. Nood tayo ha. December twenty-five, okay? So ito yung mga kuha ko kanina pa.
Ayun. Eh syempre po, once a Dabarkads, always a Dabarkads. Magpapahinga lang si Zombie, pero syempre kasama na yan. And tignan nyo naman ang epekto, 'di ba? Si Zombie, mga a few months ago, sikat siya sa social media, sa TikTok, pero ngayon, dito sa Enchanted, ang daming nagpapapicture sa kanya. Ang daming nagpapapicture kay Zombie dahil gano'n na siya kasikat ngayon. Dahil po sa Dabarkads. And syempre, ang, ang wish ni Zombie, tayong mga Dabarkads, manood tayo ng Penduko sa December twenty-five para mapanood natin siya sa T V. Diba? Ah, kaya, eto, Sir Mateo. Oh, ang dami ding interview ngayon ni Sir Mateo sa iba't ibang show to promote. Ayan. Ayan, gawin nating number one yung Penduko sa M M F F. Ayan, kasi ito, pwedeng pambata, pwedeng pang buong pamilya, yung Penduko. O di ba? Di ba artistang artista na si Zombie, di ba? O, iba, iba talaga. Iba talaga ang uh, legit Dabarkads. Um, Priscilla, mainit-init pa. Eh, oo, syempre. Ayun, ako papasok na sila, di ko na sila makikita. Ano, nagpipicture na sila dito. O, di ba? Kulit ni Zombie, di ba? O, ang pogi ni Mateo. Ayun, mag-airsoft sila. Good luck naman. Ayan, hindi, hindi ko na ma mahirapan na akong kunan sa loob, guys. Baka hindi nakita eh, dun sa gilid. Mag-airsoft yung cast ng Penduko dito sa Enchanted. Sir Mateo, pwede pong sa- promote lang, December twenty-five. Ayun, oh. So guys, ayun na. Narinig niyo na mismo kay Sir Mateo. December twenty-five. Penduko, wag niyo kakalimutan. Diba? Ang ganda ng bonding ng mga cast, oh. Hindi lang sila mag-show. Hindi lang sila mag-show. Mag, mag, eh, paintball pa sila. Ayun. Oh, so yan guys, yun na muna ang ating live ngayong hapon.